Ang kwento ng asong itim. Sa BagumBayan, isang kakaibang pangyayari ang bumabalot sa takot ng buong pamayanan. Isang itim na aso ang biglang lumitaw sa kanilang lugar. Hindi ito isang ordinaryong aso, may kakaibang gawi ito na labis na ikinababahala ng mga residente. Tuwing gabi, biglang nawawala ang mga alagang manok, pato at kambing ng mga taga-Bagumbayan. Ngunit hindi tulad ng karaniwang magnanakaw, hindi kinakain ng itim na aso ang mga ito ng buo. Ang dugo lamang ng mga hayop ang sinisipsip nito, habang iniiwan ang kanilang mga walang buhay na katawan. Kapag tinangkang habulin ang asong itim, mistulang isang cheetah ang bilis nito sa pagtakbo. Kahit hagisan ng paputok o bato, tila hindi ito natitinag. Sa halip, titig lamang ang isinasagot nito, isang titig na nagpapadala ng hilakbot sa sinumang magtatangkang lumapit. Ayon sa matatanda, unang nakita ang aso sa gilid ng sementeryo. Mula noon, gumagala na ito sa iba't ibang bahagi ng barangay, tila naghahanap ng susunod nitong bibiktimahin. Lumakas ang bulong-bulungan na hindi ito isang karaniwang hayop, isa itong aswang na nag-aanyong aso. Dahil sa takot, nagkaisa ang mga tao sa pagbabantay. Gabi-gabi, may mga nakaposte sa bawat kanto, may dalang sibat, itak, at baril. Subalit kahit anong gawin nila, hindi nila mahuli o mapatay ang itim na aso. Sa kanilang paghahanap ng paliwanag, isang matandang nakatira sa likod ng sementeryo ang napagbintangan. Siya ay isang tahimik at misteryosong nilalang, bihirang lumabas ng bahay. Marami ang nagsabing may alam siya sa nangyayaring kababalaghan. Hindi nagtagal, biglang nawala ang matanda sa barangay. Isang araw, iniwan niyang wala ng laman ang kanyang bahay. At kasabay ng kanyang pagkawala, bigla ring hindi na muling nagpakita ang itim na aso. Hanggang ngayon, usap-usapan pa rin ng mga tao sa BagumBayan ang pangyayari. Isa nga ba itong aswang? O baka isang sumpa na naglaho nang mawala ang matanda? Walang makapagpaliwanag, ngunit isang bagay ang tiyak, ang takot na dulot ng itim na aso ay hindi kailanman malilimutan ng mga taga-Bagumbayan.